May memories tayo.
Tigilan mo yung cellphone habang humahawak ng food.
Oh, yan yan.
May hawak kang ano, pagkain o.
Eat na, eat na! Eat na!
Minus, minus.
Eat na, get ka!
Minus.
Video tayo.
Dami bacteria dyan, no?
Minus ka, ano, Pasqua?
Hindi mo ba alam ano yan? Cross contamination.
Gago, baka matapon to.
O si Pasqua, bigyan niyo ng cheesecake.
Ano kasi?
Pagdurugin niyo naman.
Bahagya ng durugin si Pasqua.
Bahagya, durugin ang ulo ni Pasqua.
Ayun na.
Bungkol. Potongan mo nga, ma'am.
Game na.
Asa!
Bahagyang lagyan ng condensed milk habang dinudurog ang mga cheesecake. Siguraduhin ang dahan-dahan ang pagbuhos upang matansya ang kinakailangan dami para sa paggulma.
Dahan-dahan lang.
Aguinaldo, ba't nanginginig yung kamay mo?
Dahan-dahan lang daw.
Opo, pagkakamantsa yan.
Ba't kasi binuksan niyo ng malaki?
Oo nga.
Sino ba nagbukas?
Ma'am, si mama.
Sino ba nagbukas?
Kumakalat na ako eh.
Ganito na lang natin, no? Magkabila na lang. Para hindi, ano. Hindi, yung can opener.
Panty, magbasa ka na lang.
May sa dulo, meron sa dulo yun, pupukpukin lang.
Hayaan mo na sila. Tama na muna yan, di maala.
Sige, sige.
Wait lang.
Okay, tama na muna yan.
Ah, pangit nga.
Haluin mo muna maigi, Aguinaldo.
Synchro pa naman yung si Aguinaldo.
Ba't kinamay mo na lang eh?
Ba't ka ba nangingilan mo sa mukha?
<laughs>
Okay!
Ba't kinamay mo na lang eh?
Panty, dito ka lang. Basa ka lang.
Pans, magbabasa ka na kasi, Pans! Pasko, ang dami na nagawa, ang dami ng palit ng gloves.
Palit-palit ang gloves.
Dami palit ng gloves eh.
Siyang ano, butasin natin magkabila para maganda.
Regalo ka na si Beto Aguinaldo.
Ma'am, next kami, ma'am. Masarap yung amin eh.
Susunod na ako.
Sige, dagdagan mo pa.
Sabi ko lang magbasa ka lang. Sipain kita.
Muna dito ako na magbabasa. Palit tayo.
Wag na, diyan ka na. <laughs> Pinapagod yun yung mga ninong natin.
Teka, dito ako.
Tama na.
Pasko na, kailang gloves ka na.
Tama na.
Yan, okay na.
Sige, tama. Pwede lang.
Inumin mo yung sobra.
Dilaan mo, di maalat.
Gago, dire-diretso yung paglaglag.
Pare,
<laughs>
Tegel. Ay, talaga naman. Dami nagawa ni Pasko.
Tissue pare, tissue.
Sasaktuhan niyo yung
Ito, ito.
Kumuha ka na ano.
Tissue ba to?
Kumuha ka na ano.
Wipes ata yan, pre.
Basta, sakto paper plate.
Sige, pwede na yan.
Lagyan mo siya paper plate.
Para
Dati Aguinaldo.
Tagal mo, Charlie Chaplin!
<laughs> Charlie Chaplin.
Oo,
Sisid yan.
okay, good.
Aguinaldo, okay na yan.
Hindi, ma'am, i-uulmain pa, ma'am, para pag
Hindi, I mean, okay na yung ano, paggagawa mo dyan sa part na yan. Next. Pasko, umalis ka dyan, di ko makita.
Kapag tama na ang dami ng condensed milk, hulmahin ng hugis bilog ang mixture ng condensed milk at cheesecake.
Galing na Aguinaldo.
Ninong ko yan.
Paikutin sa labi ng karayom.
Parang
Pasqua, i-set aside mo ang mga gagawin nilang
Ang video sa inyo, ma'am.
wala tayo lalagyan ng
Hindi, kaya nagagawa.
Bakit kayo nagsisiksikan kayo dyan? Yung kalahati ng table, hindi nakalaksak.
Pasko kasi, singit na singit.
Lagyan ng ano eh.
Si Pasko, ma'am.
Sinisi niyo pa yun, wala na akong ginagawa. Sinisisi niyo pa.
Ano, si Pasko na lang lagi? Wala na ibang sinisisi yung si Pasko.
Ano ba?
Di ma'am, yun oh.
Ay!
Ano walang magpa.
Balik mo muna. Dito. Pwede ba mas kulang?
Kumain na sa tayo.
Pwede ba?
Oo, kayo ah. Ayun.
Lagyan pa ng konting chocolate.
Andali!
Nag-aano nga siya, be? Nag-i-instruct siya. Di ba nga siya dapat yung magbibigay ng instruction?
Ikaw kasi laging galit eh.
Ganda si Boss eh.
Kinukontra kasi.
Ano ba?
Huwag mo kontrahin.
Galit na galit. Gusto mo na kita.
Ito ate siya.
Kung mananakit sa'yo, sabi niya side comments.
Hindi, huwag na
Ma'am, ano ba yung pinapagawa mo sa akin?
Lemon square cheesecake pop. Okay, next.
Okay, 10 piso na isa.
Pag may crack, minus.
Sige, next tayo, be. Huwag niyo muna tapusin. So long as meron lang ilang piraso, mamaya niyo na tapusin yung iba. Next.
Okay. Lagyan ng mainit na tubig ang isang mixing bowl bago ipatong ang isa pang mixing bowl kung saan ilalagay ang tutunawin na white chocolate bar.
Okay, 25.
Kumuha ka doon sa baba. Mag-isip ko na naman.
Wala naman chocolate bar eh.
Kaya nga, ma'am.
O, so anong ilalagay natin? Yung choco-choco.
Ma'am. Pwede naman, ma'am.
Oh.
Ay, hindi. Hindi na lang.
Ano, pa natin ma'am.
Yung paper plate. Kumuha ka. Para i-kuwan mo yung paper. Ay, buo mo sa paper plate.
Wala akong paper plate ah.
Pag lahat yan, dapat
Yan.
hindi ko naman malinis yan.
Ay, hindi ganun choco-choco ang dami.
Ubusin nila lahat yan.
Merang gunting.
Kagatin mo na lang.
Oh, pwede nga kagatin mo. Ganun mo. Tumigil.
Lakas tama ni Peter. Oh.
Di ba naman yung Peter, pinagtitripan mo?
Hindi mo bubuksan yan eh.
Ang lakas.
Pinaka-nopya na lang.
Gunting pare, gunting.
Pre, gunting.
Gunting daw, oy.
Meron ka ng gunting sa kabilang section.
Bien, hiram.
Saan mo ang bagal?
TBS talaga.
I think okay na yung procedure, Panty, kasi hindi na nila masusunod yung procedure. Wala naman chocolate na nakalagay, di ba? Hindi na nila kailangan ng mainit na tubig eh. Akin na yan, be. Pipilitan ko pa yan.
Ma'am, wala daw.
Wala naman ako sinabi ICTV lang, di ba?
Ang daming ICT doon, Bien.
Saka sa ICTA.
Tara, sama ako.
Saka paano mo nalaman agad? Doon ka na sa akin na naman nagtanong? Na-announce? Wala nga ako narinig.
Gagi, wala pa yung gunting ng
So, kung wala silang teacher, sa teacher ba ako nagsabi na pahiram ng gunting?
Meron yan.
Tanga.
Alis ka dyan, Panty. Paano kung makikita? Okay ka na, umupo ka na, be. Yun na lang. Kasi actually, dapat dalawa lang eh. Okay na yan. O, next.
Next, ano na di ba dapat?
Next, lagyan ng choco dip.
Wala, wala pa. Wala pa gunting.
Ang sarap niya na Aguinaldo. Parang bola-bola.
Alam ko, di ba meron yung konting hati sa gilid?
Paano hati na?
Ng choco-choco.
Wala ma?
Meron?
Sabi mo
Wala na yun.
Wala na, ma'am.
Sa gitna yun, ma'am. Sa gitna.
Iba na yan, ma'am. Kagatin mo na, Panty.
Wala na.
Sa gitna yung binubuksan. Dito.
Tigilan mo, Peter.
Lo, lo, lo.
Kakainin mo lang yan.
Pasikat to.
Oh, may bukasan yan, ma'am.
O, di ba?
Buksan mo kasi.
Sipsipin mo nga Sipsipin mo water.
Ilalagay Aguinaldo.
Ha?
Sipsipin mo nga.
Balik mo yan ng Peter.
Ayun, ma'am, bukasan, ma'am. Oh.
Sabi ko nga, may konting hati yan.
Hindi mo pa pinabukas. Hindi mo pa binuksan lahat.
Wala siya kasi yung password.
Panty, mag-gloves ka.
Hindi kailangan.
Pasqua, alam mo, pwedeng tatlo or apat yung buksan mo.
Hindi isa-isa.
Pwede isa-isa.
Hindi lang kayo yung magpe-perform.
Grabe talaga utak yan, no?
Wow, nagsalita. Coming from you.
Yan. Okay, o sige. So, since meron naman nang nabuksan, okay, next step. Panty, alis ka na dyan. Hayaan mo si Pasko dyan. O, next step.
Antes ka na dyan, Panty. Mas masaya nahihirapan si Pasko.
Sarap.
O.
Yun, sarap.
O, Paskwa, urong ka dito sa gilid. Pasqua, urong ka dito sa gilid.
Detail sa TBS.
Yan. Alright. Next, Panty.
Basahin mo na.
Uy, basahin mo na.
Next. Unti-unting ipagulong ang cheesecake sa chocolate at lagyan ng sprinkles at toothpick.
Okay. Okay.
Wow.
Ang dumidikit, yawa.
At tusukin sa gitna.
Hindi dumidikit.
Umalis ka na, Panty. Hayaan mo sila. Sila lang dapat.
Kailangan lagyan mo ng amin to. Hindi mo mainit.
Okay na yan. Pe, pulutin mo to, ah, Panty. Yung receipt.
Ito.
Bago wala na eh. Ano nga namin yun eh.
Ay.
Nagugulungan na Aguinaldo.
Ha?
Malalagyan naman.
Lalagyan naman yun.
Dapat nagkamay ka na lang, bitigin ng chocolate sa gloves eh.
Ayoko na.
Ano sabi niya?
Hindi, ma'am.
Ano?
Wala
Ma'am, huwag ganyan,
Ano?
po, wala po, wala po.
ma'am. TBS yan, ma'am.
Anong TBS?
May pasok yan, ma'am, ng yosi.
Takbo bitbit sa lawan.
Anong tawag sa'yo?
Gangster!
Yan.
<laughs>
Oh.
Kaya sabi ko, hindi namin ito.
Chinelas sa TBS.
She's dating the longest.
Ano yan, boss?
Lagyan kaya natin ito.
Dapat kinopya mo.
Ito, may
Mainit yan para matunaw.
Hindi, hindi na, wala nang paggagamitan ng mainit na tubig dyan.
Yeah.
Hindi, para matunaw, pre. Yung chocolates.
Kulang din yung bowl nyo para sa mainit na tubig.
Kaya nga
Kulang yung isa eh. Although I appreciate na marami kayong paper plate.
kawawa naman yan.
Okay na yan, ano, Aguinaldo. Once na nalagyan naman yan ng sprinkles, maalis naman yung lagkit niya.
Wow.
Yan. O sige, try yung paikot.
Ano yung passport ko magaling mag-newspaper.
Si Pasko yung magpaikot kasi may, ano na, may chocolate yung kamay niya.
Magaling ka daw magpaikot, Pasko.
Saan mo pa ikot?
Ikot!
Ikot! Yan!
Yan.
Yan, oh, galing ni
Tuhugin mo!
Yan, very good.
Sarap!
Tuhugin mo ng stick!
Yan. O, tapos lagyan nyo ng toothpick.
O yan, wala na. Set aside ito.
Hindi, may lalagyan kayo.
Set aside nga, ma'am.
May lalagyan kayo.
Ay, meron pala.
Tuhugin mo ng stick!
Uwi ng stick dapat stick.
Tuhugin mo ng stick!
Wow! Sarap!
Sarap.
Good
No!
Yan.
Hirap na ilabas sila
Yun, no?
Patikim mo na kayo, ma'am.
Damihan natin ha.
Okay, very good.
Ubos
Kaya tapusin na kayo,
Alright, sige.
ng bata to eh.
tutulungan. Ma'am, tutulungan ko na sila magbukas.
Sa gilid nyo na lang tapusin. Ay, thank you. Bigay mo dun.
Yon.
Ayoko na, bahala na kayo dyan.
Lagay mo na yung ano, lagay na lim. Sige, mamaya kayo. Uy, baka kainin mo yan.
Tara, gilid na muna natin.
Tulungan ko na kayo magligpit.
O, sige, sila na magtatapos. Dito nyo na tapusin yung iba. Tapos,
Sarap.
Group 1.
by the way, bawal pa kumain. Mamaya na lang, bibigyan ko kayo ng oras. Ayun, Aguinaldo, may lagay kayo ng basura. Doon nyo na lang muna alisin.
Lagay mo na lang muna dyan, Kap.
O, palinis yung area nyo.
Tulungan mo sila. Tama
Lagay mo na lang muna dyan, ma'am. Kasi,
Uy, tangina na yan na naman eh.
Mamaya nga eh, nakakaintindi ka ba sa ha?
Tutulungan ko lang para kami na.
Dito ay tutulungan, diretso kain.
tulungan mo bumase. Group 1, group
Lagay mo yung
Next, group number
1.
kutsara dito.
1.
Pandi!
Tara, tara.
Pandi! Tropa tayo eh.
Fajardo, Andro, Fajardo Gian, Andro Longakit, Thomas and Andrade.
Yung mga natubag hindi kakain ah.
Uy, ba't wala ako doon?
And Siliano.
Pandi!
Yung mga di natubag.
Pandi!
Ma'am, siguro sulat na ito, tapos di ko sinulat si ano.
Isa lang.
Mukha
Dito
Isa
Salamat pare.
ba si Banta?
lang. Isa lang, hindi ano.
Hindi ko na sinulat.
Oh.
Ay, ito Banta, kaunahan.
Dito ako namin.
Meron, nandun ka, Vance.
Meron, Banta, di ko na nabasa.
Ay, ma'am, basahin mo.
Ay, yeah, sorry. Ano sunod niyo, be? Graham Balls.
Graham po.
Sabi ko bawal muna kumain.
Meron ako, ma'am.
Binigyan ka ma'am, binigyan ka.
Yung mamaya na, uy!
Gawin na natin para mamaya pagtapos, di ba?
Nagigigil ako, mamaya na.
Buksan ko na ito lahat ha.
Wag!
Lalagay ko na nga dun eh.
Konti lang, konti lang pare.
Ganito lang mag-kitchen. Team. Paano mag-kitchen sa McDo?
Ano yun ah.
Ganyan.
Ina, mekis-mekis yan kay ano, kay Banta.
Tapos kay Banta yan.
Yun yung product ko. Sige, kainin mo itong dito.
Grabe na si Gajo, may tapunan na to.
Hindi, pwede naman natin ng ganito lang. Huwag na natin gamitin ganun.
Game na.